Day 2. Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta? Saan mo kayo gagala?
Tara.
<laughs> Weather is negative 10. Negative 10?
8.
Ah, negative 8.
Bonnet, yan bonnet eh. Lamig sa batok.
Ito na nga. <laughs> Babalik ako. Kasi hindi ko po kaya yung lamig. Dito kasi wala akong pang doble sa pants. Naka-pants lang ako. Hindi pa ako nakakalayo. Paglabas ko pa lang ng building. Parang hindi ko carry.
Hindi ko carry.
So, babalik ako. Ay.
Go, go, go!
<laughs> Medyo hindi natin kaya. Nakakaiyak. Yung lamig. So, eto na po. Bumaba ulit tayo. Bumalik na tayo sa gala. Nakapag-doble na ako sa loob ng pants. Nag-thermal jacket, nag-thermal pants na po ako. Pero parang malamig pa rin. Tingnan natin kung saan tayo mapadpad. Temperature pala. Tatama mo naman ako. Weather ako ng weather. Negative
8.
8 ang temperature. Say hi. <laughs> Yan. Medyo may araw. Ang sarap. Nung tama nung araw sa mukha mo, sobrang sarap. Sana uminit pa, no? Init pa kaya yan? Hala, walang maple. Taglagas. Ang lungkot. Nag-start na akong pagsakta ng lalamunan.
Mas pala, nagdala ka yung scarf mo.
Kalimutan ko yung scarf.
Pupunta sa ilong mo.
Kaya nga.
Ayan.
Ayan, may araw. Yan! Wait, 5. Ang sarap ng araw. Ang sarap. Parang mamimiss ko yung init sa Pilipinas. <laughs> Grabe yung mga sasakyan nyo, ha. Linis-linis din. <laughs> Kaya pala walang natagal na sasakyan dito, no? Kasi kinakalawang.
Grabe, pinong-pino yung yelo.
Bawasan yung ano.
Grabe, no? Ang dagat to?
Ilog.
Ay, ilog pala to. Oh my God, kala ko skate. Ano nga ta? Ah, guys, ilog pala yan. Yelo na siya. Ni. Hi, guys. Ikaw nga mag-vlog.
Tulo sipon ko.
<laughs> Ang sabi niya, barado ilong mo.
Ha? Kala ko tulo si...
Nagsusumbong siya.
Kala ko tulo sipon.
Paano kung nandito si Jeremy?
Ah, gala ko lagi yan.
Ha?
Gala natin lagi.
Ah, gugustuhin niya pa kaya yung lamig?
<clears throat> Eh, siyempre, pagbago sa paningin niya siguro.
Just have some fun. Oh, 미루지 마라. Don't wait for anyone. 지금 이 순간에 live it up tonight. All we got is the city lights. City lights, city lights. 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah, right. We're living life, we're living life. City lights, city lights. 끝없이 올라가 tonight. Let it shine. Oh yeah, right. We're going up higher tonight. Shine my joy, yeah, on my way. Hold tight, we'll dance all day. Where the city shines so bright. No need under neon lights. Oh, 같이 놀자. Let's just have some fun. Oh, 미루지 마라. Don't wait for anyone. 지금 이 순간에 live it up tonight.